To mga farmers oh, ha? To mga farmers luoy biya po ning taon niya kina no kani ono. Si kuan man ni Noy D C Garden ni ha. Kani ni ang gabira sa kuan oh, turtle niya kani murag si Tio Alan man ni ang gaduot ani. Dito sa amo turtle man ni ha. Oh, kani ono. E purti laluma ka sa mangkinsunan kana oh. Ha, o si G R man ni si Noy D C murag G R Noy D C may ung naong. Ah, kani sa mga Marisa di kaon yung kagumay ka wa, karon makakita ngayon anion din eh. Ha? O yun ani man ni nga kanang bagong giani ba, bagong giani mo tartulon para mahawa na pod ang kanang ang kahon. Ah, ana to Alan oh. Ah, pero prabuyag dito bahalag kapoy kay trabaho pero daghan kay anak oy ha. Amo man ni dito sa amo ah, turtle nis Bohol. Oh. Ah, kani na kadawa. Ato mga farmers kad tuo mo dili kugihan, kugihan na oy. Ha, kugihan na unya muna nga agato ang local production naay daghang mo trabaho ang nakaapan murag kulang og suporta. Ha? Kay ang ilahang gusto sa ato ang mga magbabalaod, gusto sa ato ang mga nagdumala sa gobyerno nga mamalit tag bugas ubang nasod, mag-import tag sige. Nganong mag-import kay naa diha ang komisyon. Naa diha ang duda lang ta kang ha, mangutana ta. Nag-apas ba sila sa komisyon sa importation? Ha? Oh, tanawa oh. Ah, sunan ka ana nga asa kag himo anang ako kamao man ko ana. Ha? Kamao ko ana oy. Amo na kong giingon lagi nga ah, og, og, og wala pa ko ma og wala pa ko maswertihis dire dire sa D Y H P. Wa pa ko maswertihi kasi kento ako ron ana ha. Nag kada adlaw nagduot ko sa tartol ha. Pero niguli na ko sa amo ah, unya kanang naang pananglitan og ah, naay tartolon ah, magtartol man ko dito sa mangkin. Ay naguli na ko sa amo naay tartolon, tartol ko dito ha. Unya kato gani mangani ana pas ah, na to turtol ha. Ah, na daro og kabaw ato po sa uma, daro og kabaw, bahalag bugat kitong daro ha. Na may darong bargas tang bugata oy. Ah, ako makakuan man gyud ko nga kini mao gini imong trabaho dito sa probinsya. Ha? Kaya ako anak ko tas pobreng sampot ha. Ah, oh, tanawa. May bahin po kanang mangani o kani sa, sa, sa dili pa tartulon anihon man na no ani ana. Nya mo ni sabod itanom nimo. Ha, itanom nimo ana sabod. Ah, dito man ni sa kuan amo init kayo pero ah, kanang naang lipay mao may pangabuhi nato. Ha, mao may pangabuhi sa pobre. Unya importante ani ang tubig. Importante ang tubig yon. Ha, mo gina importante kay tubig nako last nga gi uh, send mo kasamang names niya karon ah, ang mga kuan dito luoy intawon kay mga basakan dito kay wa nay tubig ha. Wa nay tubig kay na may uban nga salod niyang uban kanang nagsag uh, kuan ra baga salig ra sa uh, kanang naang sa sapa bitaw o kanang naang uh, Ha, gasalig ra og ganang inago sa sapa makasama. Wa na intoy tubig ilang basakan dito. Ha, wa na tubig, kaluoya intaw na.